Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys ay may aanin pala ako sa inyo, may papakita pala ako sa iyo. Nung hindi to naka-video ano, yung tinutok ko to sa araw bigla na lang lumayo parang laser. Yung kitang kita rin ito ah. Ayan oh. Okay, so tatry natin dito natin ilagay yung video para makita talaga sa may araw, diba? Dito dito. Tingnan mo to Alison ah. Medyo ano, baka matumba kasi yung cellphone eh. Okay. Nakita niyo yun guys? Grabe. May umano ditong araw. Ito ah, kasi dahil dito sa salamin na to eh. Kayo ba guys ay na, naglalaro na ba kayo ng ganito? Ito ah, wait lang ah. Yan, yan, ayan no. Pero pag tinutok ko sa salam, sa camera. Ayun, oo, diba? Oo, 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 galing. Ayan po. Nakakalaro na rin ba kayo ng ganito? Yung salamin. Itutok, itututok mo lang siya sa ano. Parang laser talaga eh. Pero naglalaro ka lang ng araw. Ito, Alice, nung naisip ko na lang bigla. Kasi nung hindi to naka-video na ano, na ginawa ko talaga. Nung ginawa ko talaga, Alison, yung ano, yung, yung self, yung salamin na tinutok ko sa araw na nakaganito. Nakita ko na lang yung laser. Na ganun. Ayan oh. Ayan oh, diba? Meron nakita ba ng video? Ayan oh. Sa C C T V rin. Ayan oh. Ang galing, parang laser. Binibidyoan ko pa, mami. <laughs>
Uy, Dave, bunganga mo.
Ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon guys. So i-like mo ko, pati i-subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod ko video na in-upload. So naisip ko na lang bigla eh. Bye! Pero kasi pag walang araw na umulan, hindi tayo makakalaro ng ganun. Kailangan may araw, diba? No, may araw eh. Ah, naglalaro tayo ng <laughs> araw ito, Alison, na may papakita ko sa